So, mapagpalang araw sa inyo mga bukid. So ngayong araw po ay kami ngayon ay, ay nagsasagawa ng pag-pruning dito po sa ating munting farm mga bukid. No? Dahil ito po yung mga punong nagkasakit po ng bark borer at scale insect. So yung iba pong puno namin dito halos naubos mga bukid. No? Naubos po yung mga sanga ng mga punong to at swerte na lang ng punong to, hindi siya masyadong naubos mga bukid. So yun po mga bukid, no, ipakikita ko po sa inyo yung aming ginagawa ngayong araw dahil kami po ay nagpo-pruning. So yun po, tara po. Pruning. Mga nag-pruning sila ngayon. Putya. So ngayon ay nagpo-pruning kami ng longkong. Pruning pala kayo. Alam ko ay mga nagpahinga kayo.
Eh, eh, literal, pahinga.
<laughs>
<laughs>
Yun, no. Yan po, ganito po kami mag-pruning. Marami kasi nagtatanong kung paano mag-pruning ng lanzones. Suloy. Yan po. Ito po kasi mga nagkasakit ng lanzones, bark borer po ang tumama dito, tsaka scale insect. Kaya po nagkagayaan. So, panibagong sanga po ang aming naalagaan. Yan po. Naalagaan namin kung paano patutuloyin yung ibang sanga. So, babawasan namin ng ganito. Kayo palang bumibira dito ng ano eh. Kung anong sanga ang patutuloyin, no? Naubos kasi ang sanga nito. Sampung taon na po ito mga bukid.
Mano na siguro to, mga may twenty na yata ito eh.
Ito ay natamaan lang talaga ng bark borer, no? Tinamaan po kasi ito ng bark borer mga bukid. No? Halos naupod yung kanyang mga ano, dating sanga, no?
Dali pa nung, nadali pa ng unding.
Nabagyo ito eh. Yan. Ay, hindi mo rin hahapitin pala ng tanggal, no?
Hindi, ano to? Paano lang yan, bawas-bawasan lang. Bago na uli ang pag nag, ano na, lumaki na ang suloy. Bawas uli.
Para makita ko saan ang maporma, no?
Oo.
Mapatay na sanga. Yan po. Ayan. Hindi na kami pruning mga bukid. Yan. May mga suloy kami hindi tinatanggal dahil walang sanga ito. Ubos.
Yan na, yan ang gasuporta na sa kanya.
Yun na po yung bagong mamumungang sanga pagdating ng araw.
So, lipat na kami. May mga bago kami ditong uh, hulip dahil uh, tinamaan po ito ng sakit. Nagka-bark borer ito. So, pero nakakabawi na mga bukid. So, ito yung ito na yung mga bago namin ano, hulip. Yan. Ito yung isa. Nandito siya. Ay, layo tayo. Yan. Pruning po kami. Tanggal ng mga patay na sanga. Ayan o. Oh. Hi. Yun. Tanggal po siya ng suloy.
Wala na.
Ayan na. So, ito po kalalaki yung suloy yun na tinanggal namin, oh. Yan po. So ito po suloy lang ito. Hindi na ito magbunga. Oh, tatanggalin na po yan. So yan na po. Oh. Ang pupogi na yung loob. Luwag ho ang loob niyan. Sino yun? Yun.
Abot yan sa ibang bansa.
Oh, sila Ate Bibi.
Okay.
Yan.
Awan!
Paghawan, pagtanggal ng prune, ah, ng suloy.
Okay.
Linis na.
Kita mo yung mga
So yan mga bukid oh. Ito po ay tapos ng mapruning. So matang malinis na loob niyan. So magugulang na puno na lang ang ah na sanga ang natira. So ito po yung mga natanggal. May ano no?
hmm.
May scale insect na ulit oh. Ito yung mga natanggal oh. Nasuloy. Mga patay na sanga. Tanong kasi sila kung anong natanggal.
Yan lang, tama yan, loob lang, mga suloy.
Oo.
Hindi man pwede tanggalin yung mga mayor na kwan.
Ito mga ganito, hindi na ito. Kasi magulang na ito mga bukid eh.
Diyan ang bu diyan gabungay.
Diyan na bumubunga yan sa ganito. Oh.
Yan o, pinagputulan o.
Ito yung mga pinagputulan ng bunga oh.
Oh, ito.
May bago ulit yan.
So, hintay tayo dito ng mga seven months para makita kung bubulaklak siya ulit. Malaman ito ngayong June, no?
Oo, oh, bulaklak na yan.
Bulaklak, no?
Mayo pa lang ay, ito na eh.
Kita na, no? Yung mga sinusungkit na lang yan mga bukid, yan yung mga patay na dulo ng sanga dahil sa bark borer.
Hindi maabot.
Yung hindi na maabot. Yan na yun.
Ah!
Saan ka nalipat?
Doon na, malayo na ako.
Sundan natin. Oops, yeah. So, sunod tayo ng mga bukid, no? So, ito yung mga bagong hulip namin na lungkong. Oh. Laki na yan. So, ito na. Ito na yung mga longkong na nagkasakit, na nakakabawi na. Kaya popormahan namin ng mga ipatutuloy na, na sanga at hindi ipatutuloy. Tulad yan. Tanggal ang tuloy. Ay, patutuloy na yan, no?
Hmm.
Itong ganito. No? Siya nang palit dito. So yan ang mga bukid dito na itutuloy namin. Dahil naputol na yung sanga dito eh. Naubos na ng bark borer. So ito na.
Oo!
Kita sa camera at
Wala. Ah. <laughs> Kala ko dito ka sa likuran. Gari tayo. Ayan. Ito ang dapat putulin. Kita yan doon sa kwan. Mga panood.
oh.
Oo.
Oh.
Pero magkano yan at wala nang sangang ano, wala nang dahong tanggal na rin na yun.
Patay na rin ang dark borer ay. Oh, kabawi na sila mga bukid.
Lambot na.
Kaya nagsasanga na nga. So yan, tutuloy natin yung mga sanga na yan. Oh.
Ito na ulit ang kapalit.
Oo.
Oh.
Tapos na to.
Ayos na.
So yan ang mga bukid. Hindi namin masyadong sinagad dahil naubusan siya ng sanga. So yan ang ipatuloy namin. Ito, ito, ito mga tuloy na ito.
Say, nalaman kong nag-pruning kayo eh.
Yan. Pakita natin may bunga pa.
So ito mga bukid. Ah, umulan.
Oh, may bunga pa.
Ayan o, may nahuli pang bunga. Meron pa siyang bunga eh. Ayun. Ano yan, hindi mo tatanggalin yan. Up. So ito nga mga bukid, no? Walang katapusang pruning po itong gagawin namin dahil halos lahat po ito pruning nila. Yan.
Ay.
Ay, sa loob, anong babanatan mo dyan?
Ito oh.
Ha?
Agari.
Saan dyan? Um,
Tapos yan. Gitna na ito.
luluwagin natin yung loob, no?
Mm.
Hindi na ano, oh.
Ito mo. Kita na yan. Oh, ay.
Yan.
Ano lang yan. <laughs> Nakuskus ko ito ni. Oh. Ha? Aso.
Okay na yan.
Hmm.
Hindi na masyadong uubusin, eh, no?
Hmm.
Yan lang, luluwagin lagi ng loob.
Para tumibay ang bunsulon.
Talaga naubos ito, eh.
Oo.
Nung banata ng bark borer ito mga kabukid ay halos maubos.
Tama yung pinalagari, oh, yung mga dulo.
Ay ngayon, no, nagbabalik na yung kanya mga suloy ulit. So yan po, hindi po lahat ng suloy ay tinatanggal namin sa ngayon dahil kailangan po ng sanga ng mga lansones na ito. Oh, dami patay na sanga eh. Ang laking puno nito eh. Mayabong ito na eh.
<laughs>
Ito, patay na sanga din. Yan. Lalagariin namin yung mga bukid. Yung patay na sanga yan.
Hmm. Ito pa, isa.
Hmm.
Balik na. Ang mga lumapat sa ano. Yan. Luluwagin natin yung loob. May mga bunga-bunga pa ay oh. Mga two years pa ito ulit bago makabawi. No? Mga dalawang taon pa.
Pero mabunga rin ito. Bumunga din ito ay.
Sa baba, no?
Hmm.
Dahil magulang na puno na siya eh. Sa mga magugulang na puno lang siya, ay nasa nga lang siya bubunga. Yan na, tinanggal na yung gitna. Wala na rin palang sanga sa loob. <clears throat> Sige. So ito na oh, tanggal. Oh, bark borer oh. Bakat yung bark borer dito oh. Oh, yan oh. Oh, ubos ang sanga. Oh, pogi na ulit siya. Mga ilang uh, ilang linggo yung pruning nyo na yan.
Abo, tagal ito.
Buwan niya, no? Regular nga eh. <laughs> Hanggang sa maabutin kayo ng pamumunga niyan. Hindi naman.
Hindi.
Ilan kayo pruning ay?
Lima.
Marami rin pala kayo. Dapat pala may maturuan ka ng maturuan, no? Dapat makapagturo na makapagturo. Marunong si Borno kay? Hindi masyado.
Eh, no. Yung mga
Si Robert, marunong.
marunong yun ay ah,
Oh. Ito, maganda na to, oh. Nakabalik na to, ayan, oh. Hindi ito masyado naubos.
hindi masyado tinamaan.
Hindi siya masyado naubos ng bark borer. Sinamahan pa kasi ng scale insect ito, yung mga puti-puti sa dahon. Yung mga nakagdaang panahon niya. Kaya nabigla agad ang puno. Nagsabay yung dalawang dalawang sakit na yan.
Yun.
Okay. Ganyan lang yan.
Okay na yan, no? Mm. Mula na. Umaraw man, umulan.
Ito gabi ulan.
Ha?
Gabi.
Tuwing gabi nga nag-ulan.
Hmm.
Ngayon naman araw.
Instrumental.
Yun. Very good. Very good.
Ano?
Ito po yung mga maintenance na ginagawa namin pagkatapos namin mag-harvest mga kabukid. No? So nagpo-pruning kami para po sa paghahanda din sa pagpapabunga mga kabukid. Dahil katatapos lang natin last time mag-abono, so ngayon po ay magpo-pruning naman tayo. So aabutin tayo nito mga kabukid mga isang buwan mahigit hanggang dalawang buwan sa pagpo-pruning mga kabukid, no? Dahil uh, pinupruning natin sila para po uh, hindi agawin yung mga sustansyang pupunta doon sa mga matatandang puno at matatandang sanga na dati nang namumunga. At uh, ito po ay karagdagan din para ma-stress sila pagdating ng tag-init mga kabukid, no? Yung tinatawag nating natural drought. Tapos kapag ka ito po ay namunga na o nagbubulaklak na, uh, mag-uumpisa na po tayo magpadilig mga kabukid. So yun po, antabayan lang po ninyo itong ating gawain ngayong araw hanggang sa mamunga na ulit itong ating lanzones mga kabukid. So yun po, tara po.